Para po sa ating weather update, patuloy na minomonitor ng PAGASA ang isang low pressure area sa bahagi ng Luzon. Huli itong namataan sa layong tatlong daang kilometro sa kanluran ng Puerto Princesa City sa Palawan. Inaasahang magdadala ito ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa Calabarzon, Mindoro, Oriental Mindoro, Occidental at uh, northern portion ng Palawan. Maaari ring magpaulan ng L P A sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Samantala, isang aktibong tropical cyclone rin ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ang super typhoon na may international name na Bolaven sa layong dalawang libo dalawang daan at tatlumpu't limang kilometro sa extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na two hundred fifteen kilometers per hour at pagbugsong hanggang two hundred sixty-five kilometers per hour. Samantala, formal nang idineklara ng PAGASA ang pagtatapos ng habagat season. At sa mga susunod na linggo, posibleng ideklara ang pagsimula ng Northeast Monsoon o Amihan Season.